Hindi irerekomenda ng Embahada ng Pilipinas sa Israel ang mandatory repatriation sa kabila na may dalawang Pilipino na ang kumpirmadong nasawi dahil sa gulo sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni na Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Junior at Deputy Head of Mission and Consul General Anthony Mandap na ang pagkamatay ng dalawang Pilipino ay naganap sa unang araw ng pag-atake ng Hamas sa Israel. Sa kasalukuyan, ayon sa dalawang opisyal ng embahada, kontrolado ng Israel ang mga lugar na inatake ng Hamas at bahagyang gumaganda na ang sitwasyon sa Israel kumpara nung unang araw ng pag-atake ng Hamas, kaya't walang pangangailangang magrekomenda ng mandatory repatriation sa mga Pilipino sa Israel. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi rin ni D F A Usec Eduardo de Vega na ipinatutupad lamang ang mandatory repatriations o ang Alert Level four kapag ang buong bansa ay napabagsak na at hindi na naipatutupad ang rule of law, partikular ang peace and order. Hindi ana ito ang sitwasyon ngayon sa Israel. Sa halip, unti-unti nang nararamdaman ang pagbabalik sa normal ng Israel matapos ang pag-atake ng Hamas. Pero inihayag ni De Vega na nakataas ngayon sa Alert Level two ang Israel batay na rin sa desisyon ng kanilang foreign ministry. Ibig sabihin nito ay mayroong restriction sa deployment sa Israel. Kaya naman hindi na muna mag- makakabiyahe ang mga Pilipinong hotel workers sa Israel hanggat hindi ibinababa ang alerto sa lugar. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manrea Mamogay, Tatak R M N.